Hi guys! Good morning yan. Papasok na naman tayo sa trabaho. So yan guys, no, meron lang akong chika sa inyo. Chismosa talaga ako. Pero isang paalala lang to guys. Kapag yung amo nyo, tapos lalabas sila, tapos sasabihin na magbihis ka kasi maglalabas tayo. Always talaga kayo magdala ng pera mga kababayan ha. Kasi alam nyo naman, kahapon nung pagpunta namin ng ano, city center, may isang ano doon, may isang, hindi yung kababayan siya, may team siya na maid. Tapos, ano siya, nakaupo lang, hindi, hindi siya binigyan ng pagkain, nakaupo lang. Tinitingnan namin, inoobserbahan ko kung may pagkain ba siya, kasi nasa harap talaga kami mismo. Tapos wala talagang pagkain guys, hindi talaga siya binigyan ng pagkain, kawawa naman. Kahit drinks man lang, kahit coke man lang, tapos yung ano niya sa tabi lang, yung amo niya dito, mga amo niya, eh, ano siya, la, family sila. Tapos nakaupo lang talaga siya, tapos tinitingnan ko sa harapan niya kung meron bang drinks. Ay, walang drinks guys, nako. Tapos wala siyang iniinom, mga almost thirty minutes akong naghihintay sa food ko kasi Friday man yun, tapos maraming tao. Tapos hindi talaga, wala talaga siyang kinakain mga jay. Nako, sabi ko, kawawa naman. Parang na-imagine ko yung sarili ko nando, ay, ako yung nandun. Lahat kumakain, lahat kumakain, tapos ano, siya lang ang hindi kumakain. Grabe, parang hindi ko malunok yung ano ko, yung pagkain ko. Nakikita ko lang siya, di ba? Nakita naman sa ano sa live ko, yung sa last sa live ko. Hindi ko na lang pinicture kasi ma-issue pa tayo. So, gusto kong bigyan sana ng pagkain kaso baka makahanap tayo ng away sa mga amo niya. Mga suplada pa naman yung mga mukha ng amo niya. Tinitingnan din kami. Oh, sa harapan mismo kami, as in. Tapos nakaupo lang siya, ganyan lang. Yung feeling na lahat kumakain, ikaw lang hindi kumakain, nakakaano, parang ganito na talaga <laughs> ako kahirap, ganyan. So, yun nga, sa mga kababayan ko, lesson learned, kapag maglabas yung amo nyo, kahit ma-, ma-, ano naman, kahit sinasali naman kayo, pa-, kahit sabihin nyo sinasali kayo, mag-, always kayo magdala ng kahit twenty lang, twenty real, fifty real, ganyan. Basta, ano, kung hindi man kayo bigyan or orderan ng amo nyo, sila lang kumain. Kasi may mga amo talaga na ganyan, magdadala ng maid, tapos hindi nila kaya pakainin yung mga maid nila. Gusto lang nila na magbitbit ng mga gino-, green, uh, grocery nila, ganyan. Ay, nako, at least, kung hindi man kayo bigyan ng pagkain or orderan, ganyan, ay mag-order kayo, sabihin mo, mag-order ako ng pagkain, ipamukha nyo sa kanila yung pagka, ano nila, uy, pagkakuripot nila. Sabihin mo, mag-order ako ng pagkain, kung hindi kayo orderan, ha, sabihin mo, mag-order ako ng pagkain, ganyan. Kasi nakakahiya, grabe, nakaupo lang siya, guys, no. Awang-awa ako, habang kumakain ako, ganyan yung mata ko, oh. Nakaupo lang talaga siya, guys. Tapos uminom ng mga juice, kumakain ng burger yung mga anak ng amo, tapos siya nakaupo lang sa gilid, tapos yung amo yung isa is kumakain. Pakialamera talaga ako. Hindi, at least guys, no, Na ano ko lang, paalala lang sa mga new, mga ano, bagong kababayan natin pumupunta dito sa ibang bansa is always talaga na ano, i-check nyo talaga yung wallet nyo kung may pera, ganyan. Magdala kayo ng pera nyo para hindi kayo matulad doon. Kawawa naman siya. So yun lang, chismosa lang ang peg. Chismosa talaga. <laughs> Hindi, paalala lang sa ano, sa mga kababayan natin na kailangan talaga ma- you always have money. Char, always bring money. Kasi nga, mga ganon. 'Di ba? So yan.